Ito mga lodi, ano, gumawa ng prank tong mga kasama niya, ano. So itong babae nahimatay, gumawa sila ng prank na nahulog tong baby. So nagulat to, na shock tong babae kasi siyempre pag nahulog yan galing sa taas, siyempre alam mo nang mangyayari. Napakadelikado kasi may baby kasi dyan, ano. So ngayon nahimatay itong isang babae. Pinagtripan nila. Kaya lang ngayon, oh, hindi nila magising, mukhang nashock talaga, no, sa ginawa nila. Ayan, oh, hirap na hirap silang magising, oh, talagang walang malay. Ngayon, oh, kita niyo naman may baby talaga dyan, oh, inaalagaan. Mukhang baka kapatid niya to, no. Siyempre, ikaw ba naman, no, na mahulog galing sa taas, talagang masasyak ka. Yun, oh, nahimatay. Oh, ginigising nila, oh. Wala talagang malay, eh. Oh, hirap na hirap silang gisingin kasi una wala ng malay, eh, sa kanyang nagulat sa kanyang nakita na nahulog, na ginawa nilang prank na nahulog yung baby. Napakadelikado ng ganitong prank, oh. Ayan, oh. Hirap na hirap silang gisingin, oh. Hirap na hirap gisingin ni Kuya, oh, na nawala ng malay itong babae. Oh, lantang gulay, talagang walang malay, eh. Ayan, oh. Nag-worry na nga sila, oh. Buti na lang nakagising, oh. Ayan, nakamalay. Napakadelikado ng ganitong prank, no? Oh, buti nakamalay na. Siyempre, ikaw ba namang makakita na may baby na nahulog galing sa taas? Siyempre, alam mo na ang mangyayari. Napakadelikado.
Mukhang nabaliw.
Ano baliw?
Ay, si baby, oh.
Ano baliw? Dali natin si baby sa ospital, sabi.
Baby, oh. Baliw na, oh.
Baby!
Ayun si baby.
Si baby! Ay, gagi! Ay, gagi!
Uy, babe!
Leche! Baby! Ano lang siya? Baby! Si baby, oh!
Si baby, oh.
Ito, oh!
Baliw. Ano, baliw ka na ba?
Nahulog na si baby. Nahulog na.
Hindi nga. Ayun si baby, oh.
Hindi, nahulog na si baby.
Hindi nga.
Hindi na si baby.
Hindi nga, ayan, oh, siya.
Ito si baby, oh.
Ano nga? Kumalma ka.
Uy, ito si baby, oh. Alex. Ayan, oh.
Uy.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Oh.
Oh, ito.
Hindi.
Oh.
Hindi si baby.
Oh, ito. Ito. Oh. Mommy, I'm here.
Uy, ito si Baby Calix.
Ito. Ayan, oh. Oh. Ayan, unan na.
Ay, wala, painumin niyo ng tubig. Painumin tubig, kuha kang tubig doon. Ikaw, kasalanan mo yan. Kuha kang tubig. Ito si Baby Calix. Oh, baby.
Here.
Hindi yan, ano lang yan, oh. Parang sapatos lang yan. Hindi yan si baby. Ito, oh.
Oh. Oh. Oh, ayan siya, oh. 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 Hindi naman siya.